Magandang umaga, mga kapatid sa pananampalataya. Ngayon po ay ang unang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Ang mamumuno po sa ating banal na misa ay si Reverend Monsignor Tom Gonzalez. Magsitayo po tayong lahat.
Ang liwanag, matatanaw ng bulag, ang kagandahan ng umaga, pagmamasdan sa tuwina. Alleluia, Alleluia, narito na ang manunubos, luwalhatiin ang Diyos. Narito na ang manunubos, luwalhatiin ang Diyos.
Sa pasimula ay babasbasan muna natin ang korona ng Adbyento. Ang tumutulong sa atin ay ang Panginoon na may gawa ng langit at lupa. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Panginoong Diyos, pinupuri ka namin dahil sa iyong anak na si Jesucristo, ang Emmanuel na tagapagligtas ng sangkatauhan. Siya ang karunungan na nagtuturo at gumagabay sa amin. Panginoong Diyos, mapasa amin nawa ang pagpapala sa pagsisindi namin ng mga kandila ng koronang ito. Maging tanda nawa ito ng korona at ilaw na kaligtasang tinamo ni Kristo para sa amin. Dumating na sana siya ng walang pagkaantala. Siya ang Panginoon namin nabubuhay at naghahari ngayon at magpakailanman.
Amen.
Ngayon po ay sisindihan natin ang unang kandila ng isang kinatawan ng inyong community. Isang kandila lang po sisindihan natin ngayon, unang linggo ng Adbyento. Paliliwanag mamaya ang kahulugan ng mga kandilang iyan at ang seremonyas na ginaganap natin. Mamamatay sa electric fan.
Dakilang Ama, sa pagsisimula ng aming paglalakbay ngayong panahon ng Adbyento, sinisindahan namin itong unang kandila ng pag-asa. Pagkalooban mo kami ng sigasig na umasa, umaasa sa iyong presensya, umaasa sa iyong kapayapaan, at umaasa sa iyong pangako. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang misa po natin ngayon ay niaalay bilang pagpapasalamat ng St. Bernadette College sa mga naninirahan sa Uding's Compound. Ngayong unang linggo ng Adbyento, sinisimulan natin ang bagong taong liturgical. Nung huling linggo ng ginanap natin ay ang Cristo Rey, katapusan ng liturgical na taon ng Cycle C. Ngayon ay sinisimulan natin ang bagong taon sa simbahan, kung tawagin natin ay ang Cycle A. Ang Adbyento, ng ibig sabihin ay pagdating, nanggaling po yun sa salita na Latin na adventus, advenire, ibig sabihin pagdating. Meron darating na ating inaantay ang pagkasilang ng ating Panginoon sa kanyang pagkakatawang tao. Ito po ay panahon ng paghahanda para sa pagdating ng Panginoon. Magkaroon nawa tayo ng tamang disposisyon sa pagtahak sa bagong paglalakbay na ito tungo sa Diyos. Ngayon, aawitin po, hindi po aawitin ang papuri. Mapapansin ninyo, nagbago din ang tema. Lahat ng mga makikita ninyo ay kulay violet, simbolo ng paghahanda natin, pag-aantay natin. Ang kakasiyahan ay